Pirmahan ito ang mga papeles ng diborsyo. Well, isaalang-alang ito ng isang paraan upang palayain siya ako at si tatay. Okay. Pirmahan ito ng mabilis.
Mahal, ilang dekada na tayong magkasama. Dahil ba may Alzheimer ako kaya ko ginagawa ito, wala akong ginawang masama sa pamilya ko.
Oh my gosh, tumigil ka na sa pag-iyak. Anong iniiyak mo? Totoo ba na kung susunugin mo ang bahay na ito, magdudulot ka ng pinsala? Kung hindi mo ako iniisip, isipin mo ang iyong mga anak. Bata pa siya, may kinabukasan pa siya. Sino ang maaaring patuloy na gawin itong sundan ka upang kunin ang iyong tae? Alam mo ba, pirmahan mo na.
Pirmahan mo dali! Well, pinirmahan na ang petisyon, bakit ka umiiyak? Simula ngayon, Mama, pwede ka nang umalis. Hindi kita makokontrol ng tatay ko. Go, go. Go, go. Sa pagkakataong ito, dapat kang itreat ng tatay sa isang malaking pagkain. Sa kabutihang palad, salamat sa'yo, nakatulong ako sa naghihirap na matandang babae. Ngunit hey, pagkatapos ng diborsyo, makakahanap si tatay ng asawang hot, maganda at mayaman.
Minsan totoo. Pero wala na ang matandang babae, sinong hihingi ng pera para panggastos mo at ako.
Nag-aalala lang si Dad sa sarili mo, paano naman ako tuyan, sobrang miserable ako. Umalis ang nanay ko at kinuha lahat ng peach, hindi ko na alam kung paano mabuhay. Libre ka ba ngayong hapon, tara kape tayo.
Tao, anong meron?
Alam mo, absent-minded ang nanay ko. Ibinenta namin ng tatay ko ang lahat ng pambayad namin sa pagpapagamot ng nanay ko. Kaya bakit kailangan mong manatili sa ospital kahapon, tapos nabangga ng kotse? Sinabi ng doktor na gagastos pa ito ng ilang daang milyon para sa operasyon. Ngunit saan ko ito makukuha, ay hahayaan ko na lang daw siya.
Manahimik ka na lang, gagawa kami ni Min ng paraan para matulungan ka. Dapat may paraan.
Sino si Min?
Hi, ako ang boyfriend ni Toy An.
Hello, kuya.
Narinig kong sinabi ni Tuy An kanina. Uy, may ilang daang milyon dito. Kunin mo na lang at bayaran ang mga bayarin sa ospital ng nanay mo. Kung kailangan mo pa sabihin mo lang at bibigyan pa kita. Kaibigan ako ni Tuy An, ang kwento ko ay kwento din ni Tuy An. Ngunit ang kwento ni Tuy An ay ang aking kwento, huwag kang mag-alala.
Hindi hindi ako maglakas loob na hawakan ito. Natatakot ako na hindi kita mabayaran mamaya.
Sabi ko tutulong ako, hindi ko na babawiin. Kunin mo na lang.
Tuyan, maraming salamat.
Tao, nakauwi ka na ba?
Tuyan, pasok ka.
Tao.
Tuyan, nandito ka ba?
Oh.
Nako, pagod na pagod na ako, wala na akong lakas. Hindi ko alam kung bakit miserable ang buhay ko.
Mukha kang haggard. Kamusta ang nanay mo? Okay ka lang ba? Kailangan mo ba ng anumang tulong?
Actually, hindi naman talaga okay. Ngunit sa mga araw na ito, ako ay tumatakbo sa paligid upang magbayad ng gamot at bayad sa ospital para sa aking ina. Kaya walang oras para matulog.
Magsumikap ka. Pero kung kailangan mo ng tulong, sabihin mo lang sa akin ni Min. Susubukan kong tulungan ka sa abot ng aking makakaya. Oo.
Tapos umupo ka dito, pakuhain kita ng orange juice.
Halika, maupo ka. Hindi kakaiba sa akin ang bahay na ito.
Bueno, naglaan ka ng oras na pumunta dito kasama ko at pinapakuha pa rin kita ng sarili mong gamit. Kaya sorry, umupo ka at paligayahin mo ako. Sapat na ang kasiyahan mo sa buhay. Ngayon pabayaan mo na ako. Kung gusto mong sisihin ang isang tao, sisihin mo ang kanilang kapalaran at pagpapala, ngunit huwag mo akong sisihin. Ito, uminom ka, ito ay sariwang piniga na orange juice.
Um, salamat. Aminin ko magaling kang pumili ng dalandan. Masarap.
Masarap. Diba ano ang mali? Pwede ka nang lumabas.
Si Dad naman.
Eto na!
Ay nako, bigyan mo ng kamay si tatay papasok sa kwarto.
Alam ni tatay ang gagawin. Maghubad ka na lang ng damit, ganap na huwag hawakan.
Alam ko, hayaan mo lang na maging komportable si Dad kahit minsan lang, kakailanganin mo pa rin ng madrasta.
Maaaring kunin ni tatay ang sinumang babae bilang kanyang madrasta. Maliban sa isang ito, tatay, balak mo bang hayaan ang manugang at madrasta sa hinaharap?
Na.
Tumigil ka! Ngayon humiga ka. Kumuha ako ng ilang mga larawan para sa'yo.
Tumigil ka, iwan mo dito, ano man, ay nako eh.
Dad, tingnan mo ito. Hindi ko ine-expect na ito ang nasa litrato. Yung stress itong prutas. Tapos na... Sabi ko ulit, nandito ngayon si Papa. Hinihintay na dumating si Min An. Tandaan na hindi ito gagahasain.
Alam ko, umalis ka na.
Hello, si Min An ba ito? Si Tuy An ay nasa kanyang bahay. Kakatapos lang namin magluto ng masasarap na ulam. Subukan mo ito. Oh! Mister Min. Hello, hayaan mo akong hawakan ito? Naku, si Tuy An ay patuloy na nagsasalita tungkol sa'yo. Sobrang gwapo, magaling kumita, at masarap din magluto. Kaya ngayon, ako mismo ang nag-imbita sa'yo dito. Subukan natin ang ating kakayahan.
Nakakatawa ka. Kaunti lang ang alam kong lutuin.
Iniimbitahan kita sa bahay.
Each, anong ginagawa mo?
Tuy An, ikaw. Ikaw at ako ay naging matalik na magkaibigan sa loob lamang ng maraming taon. Bakit ka natutulog sa tatay ko ng ganito? Lagi mong sinasabi na ang tatay ko ay parang tatay mo.
Mga apo, palagi kitang tinuturing na anak ko. Bakit mo iniwan ang iyong mga pampatulog at ang iyong tasa ng tsaa? Dalhin mo siya dito.
Hindi ko inaasahan na ganyan ka pala, Tuy An. Hindi pa ba sapat ang pagkakaroon mo sa akin, pero ang tatay ng best friend ko, hindi ko rin pinapatawad.
Eh, hindi ba? Jimin An, kailangan mong makinig sa akin isang hindi pagkakaunawaan ng lahat. Jimin An.
Ipaliwanag kung ano pa kung hindi ko ito nakita ngayon, tapos hanggang kailan mo balak lokohin ako.
Kuya Giminaan.
Ngayon kailangan kong ipaliwanag ng malinaw sa iyo kung tungkol saan ito.
Anong nangyari?
Malungkot ka pa rin ba tungkol kay Toy An? Hindi ko ine-expect na ganun pala ang klase niyang tao.
Ngayon hindi na siya malungkot. Pero disappointed lang ako. Sana maisip niya ako. Hindi ko akalain na aabot sa ganito.
Simula noong araw na yon, ay hindi na ako naglakas loob na tingnan ng aking ama sa mukha. Best friend ko siya. Nagigilty din ako kay Dad.
Tumigil ka? Wala kang dapat ikalungkot? Think positive lang.
Sa kabutihang palad, salamat kay Toyan. Nakilala ko ang isang malapit na kaibigan na tulad mo.
Pero ngayon ayoko na makipagkaibigan. Gusto kong maging manliligaw mo. Okay?
Oo, sir. Doon, sinasabi ko sa'yo, ito ang buhay ni Tao. Huwag kailanman magkukulang ng pera. Yun ang sinabi ko. Naghahanap ng boyfriend. Kailangang buksan ang iyong mga mata upang makahanap ng mayayamang tao. Naiintindihan mo ba?
Paano maghanap ng mga mayayaman pero kalimutan mo ang iyong ama?
Anong ginagawa mo dito?
Pera!
Ibalik ang pera. Yung pera na binigay ko sa kanya. Sapat na para tumagal ka ng ilang taon.
Ang mabait kong babae. Sa tingin mo ba may ilang taon na lang si tatay para mabuhay?
Hindi pwedeng ilang dekada.
Dapat malapit lang. Pero iniisip lang ni Papa na mas karapat dapat siyang pera kaysa doon. Alam mo ba kung bakit?
Sinabihan niya akong makinig.
Dahil may sakit ang nanay ko. Ayaw ni tatay na ibenta mo ang titulo ng lupa. Pero naglagay si Dad ng kamera sa kwarto. At kaya ni-record ni Dad itong video namin.
Lolo.
Mahalin ang iyong anak at tingnan. Ano kaya ang iisipin nito?
Inalis mo ang video na yon ngayon. Bibigyan kita ng pera, okay?
Mabilis ba yon?
Pera yan? Tapos umalis ka na?
Salamat, iha. Sana makakuha ng maraming pera ang anak ko.
Alo, may trabaho ako para sa'yo. Patay ng tatay ko. Huwag mag-iwan ng bakas. Panigurado.
Dapat hinayaan ko siyang maging masaya ng ilang taon pa. Sinong mag-aakala na napaka-unreasonable niya?
Iligtas! Kahit sino dyan iligtas.
Ito, Uncle. Kaya ikaw, Tito, hindi ko akalain na makikita mo ang araw na ito. Malapit nang dumating ang karma.
Mga apo, iligtas, iligtas mo ako.
Iligtas mo ako, sinira mo ang buhay ko. Hayaan mo akong maging ganito. At gusto mong iligtas kita.
Iligtas mo ako. Sasabihin ko sa iyo ang totoo.
Okay, tutulungan kita. Pero hinding-hindi kita mapapatawad. Gising ka na ba ngayong gising ka na wala na akong pasok dito? Tatawagan ko ang anak mo para alagaan ka. Pupunta ako.
Hoy mga apo.
Anong ginagawa mo? Nakikita mo naman na gusto kitang tulungan kaya pinaglalaruan mo ako, di ba?
Hindi ba? Hindi ko sinasadya. Hinihiling ko lang na huwag mo nang tawagan si Tao. Hindi mamamatay ka.
Patay tawagan ang iyong anak at sasabihin mong patay na siya. Ang kanyang anak na babae ay sikat sa pagiging anak. Posible bang saktan ng iyong ama?
Tama yan. Pinatay siya nito. Inihagis siya nito sa kalsada. Buti na lang nakatulong ka. Kung naubusan na ng pagmamahal ganyan, saka huwag mo akong sisihin. Wala nang relasyon ng ama-anak.
Magkamukha talaga ang mag-ama. Sakta ng iba, sakta ng iyong sarili. Ang kasamaan ay parurusahan.
Hindi ako gusto ko rin malaman kung anong nangyari nung araw na yon. Sasabihin ko sa'yo.
Mukhang masaya kayong dalawa.
Tuyan, bakit ka nandito? Hindi mo pa ba sapat na ginawang miserable ang buhay namin?
Sumira ng buhay. Sinong sumira sa buhay niya? Sabi mo sinira ng tatay mo ang buhay ko at ninakaw mo ang girlfriend ko?
Kuya, puro kalokohan ang sinasabi niya. Huwag mo itong pakinggan.
Ikaw, ay ibalik mo, ibalik mo ang buhay ko. Ibalik mo ang buhay ko.
Tuy-an, huminahon ka, kasalanan ko ito. Sino pa ang sinisisi mo?
Ikaw, huwag magsalita ng kalokohan. Ikaw mismo ang gumawa. Sino pa ang sinisisi mo?
Ginagawa ko. Tama. Ang ginawa ko ako, ang pinakamalaking pagkakamali ay kapag nakikipagkaibigan ka sa akin. Hayaan mong makipagsabwatan ka sa tatay mo para sirain ang buhay ko. At ninakaw mo ang girlfriend ko.
Ikaw, paano mo nasasabi yan? Ang aking buhay ay sapat na miserable, aking pamilya, at ang aking ina.
Nanay-nanay mo, may sakit ang nanay mo. Matagal mo nang pinalayas ang nanay mo.
Ikaw, paano mo ito natitiis sinasabi mo yan sa akin, Tuyan?
Hindi ko inaasahan na napakasama mo, Tuy-an. Natutulog siya kasama ang kanyang ama. Nakita ko ito ng sarili kong mga mata at sinisisi mo pa.
Ang nakikita mo, hindi totoo.
Tatay, bakit Dad? Bakit ka nandito, Dad?
Wala ako dito tapos nasa impyerno ako for sure. Nakita mong hindi patay ang iyong ama, dapat masaya ka anak. Nakikita mo.
Ji Min An, mahal kita. Hindi. Nagsasabwatan sila, hoy kuya. Hindi kaya. Pakinggan mo akong magpaliwanag. Hoy kuya. Ji Min An. Hindi. Kayong mga lalaki, tumayo kayo. Hindi. Hindi.